Close your eyes na. George. George. Ay, nako. Close your eyes na. Nako. George. Joji. Joji. Shh. 4:17 a.m. Yee. Stars. Ano yan? Stars. Sino yan? Stars. Yee. Sino nagsulat ng boy sa kamay mo? Saan? Sino nagsulat? Yan, ayan, sulat. Sino nagsulat nito? Sino? Ade. Ah, tingnan mo sino nagkalat niyan. Sino nagkalat niyan? Taas ang kamay ng nagkalat niyan. Taas ang oh, nagkalat. Sino nagkalat? Taas ang kamay. Oh, yun. Kunin yung pacifier mo. Yung mimi mo na yellow, kunin mo yun. Yung pacifier mo. Ay, nako. Ayun, kunin mo yung pacifier mo. Saan ka pupunta? Oh, sige, sige. Miming. Hindi yan pacifier, miming yan. Ayaw mo pa matulog? Hindi. Ano yan? Miming. Ayaw mo pa matulog? Hindi talaga siya. Sino nagtato sa'yo? Ay, Diyos. O, sino nagkalat yung mga yon? Ano? Sino nagkalat ng mga yon? Ay. O, ligpit mo na yun. Ligpit mo. Kunin mo yung storage box dun. Yung green. Kunin mo dali. Kunin mo yung storage box mo dun. Kunin mo yun. Kunin mo na yung storage box mo dun. Ayun, ayun. Dun, dun, dun. Oh. Ayun, dun, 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 dun. Kunin mo yung storage box mo. Dali. Dali. Huwag mo daganan si tita. Daan ka dyan. Dali. Ligpit mo yung mga toys mo. Give mo yung storage box kay nanay. Ka dito. Huwag maapakan si tita. Halika dito.
O, dito. Mga kalat mo. O, dito. O, nalalagay mo yan. Ligpit mo yan. Dali na. Alas 4 na, oh. Oh, very good. Sige. Ligpit. Dahan-dahan. Huwag magwala. Ligpit mo yan. O, lagay mo dyan truck-truck mo. Ligpit mo na, ligpit. Dito, oh, lagay mo dito. O, dali. Tulungan mo si nanay. Dito mo lagay. O, sige pa. O, yung iba pa. O, yung iba pa na truck-truck mo. Lagay mo dito. Sige. O, yan yung mga bangbang mo. Kunin mo yan. Sige na, ilagay mo na. Nasaan na yung Ferrari mo at saka si Lightning McQueen? Saan na? O, to, oh. O. Lagay mo na dyan. Lagay mo na dyan, oh. Dali na. Sana, dali na. Huwag ka na magkalat. Pagod na si nanay. Dali na. Nasaan na yung Ferrari mo? Saan? Yan. Ayun. Ferrari mo pala yan. Asan na si Lightning McQueen mo? Nasaan? Si Lightning, nasaan na? Wala na. Lagot ka. Tinanggal mo yung charger ni tita, oh. Lagot ka. Look, sino nagugot ng charger ni tita? Lagot ka. Ako na mag-charge. Give mo kay nanay yan. Give mo kay mommy. Very good talaga to. Oh, very good. Very good. O, dali na. Ligpit mo na yung mga toys mo. Bilis na. Sino nagkalat siyang magligpit? Sige, lagay mo dyan. O, pati si Bumblebee, lagay mo dyan. Dali na. O, tago mo na dyan sa lamesa. Dali na. Mga toys mo. Sige, kunin. Ito pa, oh. Oh. Lagay mo dun. Ligpit mo. Sino nagkalat? Siya magligpit. Sige, dali. Bakit nilagyan ni ate ng tattoo yung puwit mo, oh? Sige na. Shh. Sana si Lightning McQueen? Saan? Ping, ping. Nasaan si Lightning McQueen? Kunin. Ito, oh, dito. Lagay dyan, lagay.
O, yung bangbang mo. Huwag dyan sa rep. Mariano Garapon ka.
Wow.
Why?
Wow.
Naku, yung mga gatas mo dyan, huwag mo kunin. Huwag mo dyan itago. Sarado mo yan. Shh! Sige. Makulong ka dyan. Sige ka. Ligpit mo na to. O, ligpit dito. Ligpit. Ligpit. Ligpit, ligpit.
15.
Oh. Kunin mo pa yun, oh. Yun, oh. Yung takip, tsaka yung car mo na yun. Yung tractor mo. Yung excavator mo, kunin mo yun. Kunin mo yung excavator mo. May excavator. See you later. Oh, dito. Park mo na yan dito. Sana mo, favorite place mo. Park mo yan dito.
Mommy, mommy.
Oh. La, bakit? Bakit? Bakit?
Ito.
Ano yun?
Mommy.